Hello, hello mga ka-Ate Jards! Share ko lang ang aming food trip sa aming 3 days and 2 nights visit sa Baguio City. First stop is walking distance sa Victory Bus Station, ang Grumpy Joe. Super ganda ng ambience ng kanilang restaurant at lakas makasosyal. For the price, hindi mura but it's worth it. For their sharing na food, good for 2 to 4 packs, depende kung hindi naman ganun kalakas kumain. We tried their chicken fingers with fries and mustard sauce na sakto lang for me. Ang pinakamasarap is the buffalo chicken honey citrus with blue cheese. We tried truffle pasta na maraming mushroom at malasa, the spicy seafood pesto na may sipa na anghang at ang creamy carbonara. We also had the 5 cheese pizza and the pepperoni pizza. Hindi kasi kami mahilig sa cheese. Ngiting busog. For 2 nights, we visited the night market sa Burnham Park na kung saan after mamili ng pasalubong, hindi pwedeng hindi ka dadaan at kakain sa kanilang mga food stalls. First stop is the inihaw na balut kung saan level up ang lasa ng balut, lalo na kung may chili garlic na may tamang sipa ng anghang. At kahit malaki ang sisiw, sige lang, kakainin niya ni Ate Jards at parang may kamay na yata yung sisiw. And marami din nagtitinda dito ng tanghulo, yung mga fruits na may sugar-coated. Ingat lang kasi medyo sa dami ng sugar-coated eh sumasabit sa ngipin. And my favorite level up ang binatog na kung saan may condensed milk, cheese at nyog. Yummy! Meron din mga Korean street food stalls kung saan marami kang pagpipilian like the tteokbokki, fish cake, lobster balls, japchae, bibimbap at marami pang iba. We also visited the strawberry farm. Excited ang Ate Jards nyo mag-harvest kaya lang walang tanim. So next time, alamin nyo kung may tanim or mapapagastos kayo sa taxi. May available namang strawberry but it's not from the farm. It is galing pa daw sa bundok. Sakto lang ang lasa, hindi siya ganun kasarap. So this is the pinipig na pwedeng gawing kakanin. Usually dinadry siya, ilalagay sa halo-halo. But this time, this is very fresh na may konting honey at masarap papakin. At syempre sa Baguio, hindi pwedeng hindi mo matikman ang kanilang strawberry taho na talaga namang sobrang sarap dahil sa fresh strawberries at sakto ang tamis. And of course, the well-known Good Taste restaurant sa Baguio City kung saan mura ang bilihin at maraming choices. For 1,500, meron ka ng group meal for 6 packs. We tried their beef with vegetable na sakto lang ang luto ng gulay, the lechon kawali na masarap ang sauce, ang pansit na generous ang serving, at for me, ang pinakamasarap is the buttered chicken. May combo meals din kung saan may ulam, may gulay at may fried rice, ang mainit at generous na serving na beef mami. Ang pinaka-love ko is the 1 kilo bagnet for 160 pesos na super lutong at pwedeng-pwedeng pangsahog sa ulam.
And also, let's visit the Chocolate de Batirol sa Camp John Hay kung saan traditional ang paggawa ng tsokolate kaya lang nasa mug na lang ito. We ordered their suman and puto bumbong na good for 2 packs pero marami silang choices for menu, especially yung mga gulay at pang-ulam. Ang next na restaurant, hinanap pa talaga namin at matatagpuan sa Slaughterhouse, ang Balahaja Kitchenette, the best bulalo in town. In fairness, the best talaga. Pangmasa ang restaurant pati ang presyo nila. Masarap ang bulalo, hindi yung puro asin at cubes lang. Malasang malasa at maraming gulay. At ang dinakdakan, the best for me. They also offer sisig, dinuguan, inihaw at marami pang iba. Lakad tayo sa kabusugan, last stop sa Session Road at dahil kailangan ng dessert sa Viscose Cafe kung saan we tried their cakes, the ube cake, strawberry shortcake at strawberry cheesecake, the strawberry cafe latte and their gelato. Yan naman ang ating food trip sa Baguio City. So till our next video, bye mga ka-Ate Jards!